Hi, this is your Tita Martha. Welcome to my channel, Maisan ni Insoy at iba pa. Please don't forget to like, comment, and share para makatulong po ito sa aking video at makapaghatid pa rin ako magagandang video sa inyo. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, please do click the subscribe button, pati na rin po notification bell para lagi kayong updated kung meron akong bagong uploaded video. Pasensya na po at medyo naging madilim po ang ating pagkaano kasi gabi na po yan, grabe. 9, almost 9 p.m. na po yan nung nagtimbang ng mais ang buyer. Ayan. Kasi po, meron po akong video na ang pangalan po, magkano po ang puhunan ng mais sa 2024. Doon po, makikita ninyo, ilalagay ko nga po pala yung link doon po sa ibaba sa description box. Makikita po ninyo doon na ang total po na magagastos po ng isang farmer sa isang hektaryang mais is 54,000 pesos. Bali, yun po yun sa hektarya from land preparation hanggang post-harvest. Tapos pag mag-harvest po tayo, mag-ano po tayo ng at least lang po ha, 10,000 pesos. Bali, kung aanuhin natin, nasa 60 to 65,000 po ang ating mga ano. Bali kami po, ang na-harvest po namin sa area na po na ito is 21 tons. Kasi po, the 2 hectares po yan. 21 tons of corn cobs. Tapos, ito pong ating inaano dyan, yan po, yan, yung tinitimbang nila, yan po yung natuyo na naming ano, bali ready for ano na lang, kukunin na po yan ng buyer. Yan po. Bali, itong ano namin to, umabot po ng 17 tons. 17 plus tons. Therefore, sa isang hektarya, kung i-divide natin by 2, that is 8.5 tons po ang maha-harvest. Ang matutuyo po natin. Nasa dried na po siya ha. Tapos, kung ganun po yung ating ano, 8.5, tapos ang presyo po ng ating mais ngayong panahon is 15 pesos, 14.5 to 15 pesos per kilo. Ito po siya, nakuha po siya ng 15 pesos per kilo.
Ayun po, since 15 pesos per kilo siya, then 8.5, i-multiply po natin siya, ang ating magiging kita po is 127,500. Yun po ang kinita namin. Tapos, kung ima-minus po natin dun sa ating na 65,000 pesos, meron pa po tayong natitirang 62,000 pesos. Ibig sabihin po, dito sa mais, kumikita po tayo. Yun kung maganda po ang ating harvest. Hindi po lahat nakakakuha ng ganyang harvest kasi kailangan po maging consistent po kayo sa paglagay ng abono, maging consistent po kayo. Sakto po yung linalagay ninyong abono, sakto yung linalagay ninyong mga pataba para maging maganda rin po ang ating ani. Susundin nyo rin po, pati yung sa land preparation, maganda po yung inyong lupa. Actually, dyan medyo ano pa rin yung mababa-baba pa rin yung nakuha namin dyan eh. Pero at least, meron po tayong kinita. Bali dyan, sa isang hektarya po ang kinita natin is 60,000 plus. Na-minus na po natin dun yung lahat ng labor. Yun po yung bali, parang pinakakita na po nato yun. Yun. Kaya po sa nagtatanong po, ayan po. Ang kita po natin sa ating ano is almost 60,000 pesos sa isang hektarya. Kung magandang ating pagtanim. Ang magandang ating abot, yon. Anyway, this is Tita Martha saying happy Maisan everyone. Love you all. God bless us all. And take care. Thank you so much for watching and thank you for supporting my channel. Love you all. Have a great day.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They Deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 I never answer to no, man, I still go.